May tatlong use yung neutral sa ating automatic transmission. Number one dyan, kung sakaling kayo ay nakahinto ng matagal, instead na nakababad ang paa ninyo sa brakes at nakalagay sa drive, eh pwede nyo siyang ilagay sa neutral. I-engage nyo lang yung handbrake para makapagpahinga rin yung inyong paa at hindi rin ganun ka-stress ang inyong sasakyan. At ang pangalawa, kung sakaling may kailangan i-repair, like kailangan ikutin yung gulong or kailangan i-towing, mas ideal na ilagay siya sa neutral para mas magaan ikutin o hilahin ang inyong sasakyan. At ang pangatlo ay kung sakaling kayo ay magpa-park sa isang inclined na location, mas ideal na ilagay nyo muna siya sa neutral bago nyo i-engage sa park. Para kung sakali man kayo ay magdi-disengage na ng park, eh mas magaan o hindi sumasabit ang inyong park para mapunta sa drive. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may nabasa lang akong isang statement. Sabi niya, bakit kailangan pang lagyan ng neutral ang isang automatic transmission? Pwede namang drive, reverse, and park na lang. So yun, ano, in-explain ko nga kanina, no? So number one dyan is para hindi rin kayo masyadong pagod sa like stop and go situation or nasa traffic light kayo na matatagalan bago umabante, pwede nyo namang ilagay sa neutral. Makakapagpahinga pa kayo as driver. Kumbaga, ang pinaka-ideal lang dito, uh, kung kayo ay bababa ng sasakyan, syempre ilagay nyo siya dapat sa park. Pero kung kayo naman ay hindi bababa, okay lang na ilagay nyo na lang siya sa neutral. Okay, basta i-engage nyo lang yung handbrake para siguradong hindi aandar yung sasakyan. At yun, you are free. Free na yung paa mo, kaapak sa gas. Kasi halimbawa, ah, sa, sa brake pedal. Kasi halimbawa, almost thirty minutes ka nang nakaapak sa preno, di ba ang sakit sa paa nun? Di ba? So yun yung idea doon. Kaya okay din na ilagay din natin sa neutral yan. Then yung pangalawa, kung sakaling may repair yung sasakyan, like for example, i-check yung wheel bearings. So, uh, kailangan ilagay mo siya sa neutral. Kasi pag nakalagay yan sa park, hindi mo maiikot yung gulong. Uh, especially sa mga front wheel drive, hindi mo maiikot yan. So ang gagawin dyan, kailangan mo siyang ilagay sa neutral para maikot, maikot mo at para ma-check mo kung wala bang grinding sounds. And yun, kung sakali mang ito towing, okay, para mag-disengage yung transmission natin, so dapat mo siyang ilagay sa neutral. Okay, and yun, pangatlo, kung sakaling kayo ay magpa-park sa inclined location, kasi minsan makaka-experience kayo, minsan ang hirap tanggalin nung park, parang antigas, parang may, may sumasabit.
So ang idea kasi doon is yung bigat ng sasakyan, hino-hold ng ating parking pole. Okay? So para hindi nyo ma-experience yung bigat na yon, mas ideal na ilagay nyo muna siya sa neutral. Okay? Then i-handbrake ninyo, pakiramdaman ninyo na hindi aandar na yung sasakyan bago nyo ilagay sa park para sigurado na ang sumasalo ng bigat ng inyong sasakyan ay yung inyong handbrake, hindi yung inyong parking pole o yung transmission. So yan lang naman yung mga idea with regards sa uh, neutral, no? So kung may maidadagdag kayo, comment down below na lang. At kung nagustuhan niyo yung video, paki-like. At you can share this video, especially sa mga new car owner na nga, maniisip ano ba yung use ng neutral, neutral sa isang automatic transmission. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.